Hi mga kalab! So ngayon po ay andito na naman po kami sa inyong harapan at wala sa likuran. At ngayon po mga kalab ay magluluto po tayo ng salbaro. So i-comment nyo dyan mga kalab kung ano ang Tagalog sa salbaro kasi syempre hindi namin alam kung ano ang Tagalog pero ang tawag niyan sa Bisaya ay salbaro. Pero meron tayo kanya-kanyang mga pangalan kung ano ang pangalan niyan mga kalab, no? At syempre, yung salbaro na ipapakita namin sa inyo mga kalab ay ito po ay hindi po namin gawa. So ito po ay fresh from Surigao po at dala po ito ni Ate Geraldine mga kalab. At ito na po ang ating salbaro. Charan! O diba? Oh. Hindi kami ang gumawa nito mga kalab. Parang binigay lang to sa amin mga kalab na ganito na hindi namin alam kung paano ito lutuin. Kaya i-comment nyo dyan mga kalab kung paano ito lutuin, kung ano ang proseso, ganon. Kasi ang gagawin lang namin ngayon mga kalab is magluluto na lang po kami ng latik kung sa Bisaya. Latik kasi sa tawag dito mga kalab. At syempre gagamit kami ng kamay, kalamay, di ba? So ito po ang gagamitin namin mga kalab. Kakabili lang po namin.
At ito po ang salbaro mga kalab. Actually, madami ito mga kalab, pero hinahati-hati lang po ni Ate Geraldine mga kalab ito. Di ba ang dami? At ito po yung aming niyog mga kalab na nilagay na po namin sa kawali. So ngayon po ay magluluto po tayo ngayon ng latik mga kalab. So ngayon po mga kalab ay lalagyan po natin ng kalamay. Ayan. So ngayon po mga kalab ay nailagay na po natin lahat po ng mga ingredients po sa ating kalamay mga kalab. Ayan. Aantayin natin na maging medyo malapot siya mga kalab para syempre tsaka na natin lutuin yung ating salbaro. Para syempre diba kapag mainit-init na yan mga kalab yung salbaro natin ay tsaka na natin ilagay yung ating latik. So ngayon po mga kalab, habang iluluto po natin yung latik, ngayon po ay lulutuin na naman po natin ang salbaro. Para syempre kapag medyo ma-okay na po yung salbaro natin mga kalab, eh mainit-init pa siya.
Ano na mo na sudlan? Ayaw sabo ana kay initon pa na tunay bugnaw gani.
Ngayon ay maglalagay tayo ng oil. Diba?
Urot dirot. Bukalo mo sa mayo.
Aantayin lang natin na kumulo ang oil.
Over.
<laughs> Ang nagbigay nito mga kalab is yung ating kalab fans po, si Kuya Melvin. Yung nanay niya po yung gumawa nito mga kalab. Maraming salamat po. Ngayon ay ilalagay na natin ang ating salbaro. So first time namin magluto nito mga kalab. Kaya ano ang mangyari mga kalab, bahala na si Batman.
Bali, bali, bali. Ay!
Ito ka sa ate, we. Ayan na.
Yan na siya. Yan na kalawa. Yan na ba?
Ah, hello.
Na yan na tayo na siya para dili kay kuan.
Ah.
Guro na ito eh.
So ayan mga kalab, nagpaturo kami kay Ate Geraldine. Ito po yung luto ko mga kalab, napagod. At ito yung kay Ate Geraldine.
Ana ra siya. Now. Pagkot ko na.
Be?
Yan na ra ay pagkuan ng
Uy, lami agad na ba? Speak yun.
sige ana ana.
Ah!
Baliha daw kinakuan. Ana ana po. Basta man init na ganing mantika oh. Kung na yan na. Hinayan naman tayo.
Ano yung sulti mo dahil?
Sobrang bilis lang pala mga kalab.
Dali ra na eh. Dali ra na eh.
Ay, laban na naman. Pasilas dito sa kusina.
Ay, nakapuno ko na niya hangin food.
Na. Basta init mantika. Dali ra man gani na iyo oh.
Ayun na.
Pulpul. Pulpul.
So ayan mga kalab, marunong na tayo. Pwede na tayo magbenta ng ganito.
Pwede magpatuon na kung nanay anak.
<laughs> Hello? Oh, maano siya mga kabumubukad.
Anak dayon.
Gamay pa ba ito na?
Na siya.
Sige kayo. Up.
Yan na asa na.
At tignan nyo mga kalab, ito na yung nagawa natin for today's video. Hulo ko, kagaya na siya nung binibenta mga kalab. <laughs> Tignan nyo oh. Ayan, so magluluto pa tayo. So ayan, tignan nyo mga kalab kung gaano kabilis lutuin. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5. O, mga 5 seconds lang. Tapos ibaliktad mo na naman. Ang dali lang mga kalab. Tapos, ipaano mo na siya, ipatuyo mo muna yung ano mga kalab, yung salbaro para maging, hindi po masayang yung oil. Yan na. OMG! Sobrang bilis lang. Ganun lang pala.
Balik ko sana.
So yung ating latik mga kalab ay naluto na po siya.
Sila, Sil. Nga.
Uy. Wait.
Mura siyang di latik.
Yan na.
Sobrang dali niya lang maluto mga kalab kasi manipis lang kasi siya.
Yan siya.
Ay, sakto na nga na.
Hinera ko kayo ito, hinayag mayo. Ilaw pa na oy.
Diba ang dali lang. So, at, ayun po yung ating latik.
Excited na kakain. Huwirin rin, huwirin. Kuwatong ko ano. Kapila nag-plate ko ng tiyan, be.
Yeah. Tignan nyo mga kalab, sobrang dali niya lang maging crispy. At ang bango. Para siyang ano binibenta sa mga mall.
Ito pa na ba eh?
So ngayon po ay pang last na. Ayan, ipapakita ko sa inyo ulit. Tignan nyo po mga kalab ito. Oh. Nakikita nyo sa dalawang mga mata nyo kasi dalawa lang naman talaga yung mata nyo at hindi tatlo at apat. So ngayon po, ay tignan na po. Tignan nyo. Oh. I-shake-shake mo ng pag ganon. Tapos ibaliktad mo kaagad. Oh. At wala. Diba? Okay na siya.
Oo nga! Crispy!
Taran! O, diba?
Then!
At yung naluto natin mga kalab ay ito siya. At ito po mga kalab, yung ating naluto. Wait. Papakinggan natin mga kalab kung crispy nga ba siya. Ay, halo ko! Ganun nga! Ang sarap. So ngayon ay lalagyan po natin ng kalamay mga kalab. Halo ko! Ito po, lalagyan natin ng kalamay. Wait.
Dito isa lang.
Yan, maglalagay na tayo. Wow, ang sarap. O, diba?
Salbaro!
Ayan, ang galing. Tapos, iganon man natin to dito.
Ay, ako, be.
Sobrang sarap. Oh my God. Sobrang crispy niya mga kalab.
Ako, be. Ako. Ako ra kay.
So, ayun po, yan po yung ipapakita namin at punta tayo doon sa lamesa namin dahil ipapakita namin sa inyo dahil magmumukbang tayo nito. So, let's go! So, ngayon mga kalabis, andito na tayo sa ating lamesa at ngayon po ay ilalagay natin itong salbaro mga kalab.
Yes!
Lalagyan na po natin.
Nang latik.
Ayan, tignan nyo mga kalab kung gaano kasarap. Basta na pagbi. Na.
Patipak gid be. Salbaro nga.
Salbarong salbaro. Ayan oh, tignan nyo mga kalab. Ayan.
Ay, yan na na eh.
Huy! <laughs> Ayan, hindi pa kami kumain mga kalab, pero tignan nyo ang mukha.
Ay. Dulri.
Sarap.
Sige.
Sarap.
Nahulog.
Sarap makalab.
Sarap.
Success be.
Kainan na! Grabe ang crispy mga kalab. Sarap. Grabe. Ito na ito mama ni be.
Wa ito siya tayo.
Ha?
Hindi ano.
Ito na ma. Oh.
Sige.
Sipog.
Sarap mga kalab, super.
Okay, tuto na po na.
Grabe, napaka-crispy niya mga kalab. Perfect, perfect yung pagkagawa namin mga kalab. Sobrang sarap. Ano po, okay na. Dahil.
Oh.
Oh.
Grabe, napaka-crispy niya mga kalab.
Huwag kang manok ko. Ang sa piso. Mara ko ng kakaon. Hindi ba ako rin? Wah. Ano ba gamitin? Oh, oh. Sobrang sarap talaga mga kalab, no? Oh. Tubig.
So lalo po siyang sumasarap mga kalab nung nilagyan po namin ng latik. Grabe, sobrang sarap mga kalab. At yun lang po yung kinakain namin mga kalab. Siguro tigda dalawa kami. Dahil syempre, di ba, meron pa din kaming bibigyan nito. So hindi naman pwedeng kami-kami lang yung kakain. Ayan. At yun po mga kalab. Syempre, parang masarap siya mga kalab, pero bawal siyang pasobraan. Ganun naman talaga, di ba, kapag may mga pagkain, bawal sobra, dapat kaunti lang. So ayun mga kalab, maraming salamat po sa lahat po ng nanood ng ating mga vlogs. At i-comment nyo dyan mga kalab kung ano yung pwedeng i-content natin. Like, syempre, mga pang-probinsya na pwedeng imukbang namin po ni Francis.
Yes.
Ayan, so meron nagsabi kasi doon na sana wag na daw pong fish pan serye. So, i-ano namin yung kahilingan nyo. So, magmukbang tayo mga kalab. Kaya ilaban pa din natin yan kahit na medyo wala nang ilalaban. <laughs> So maraming salamat po sa lahat po ng nood ng aming vlog. At syempre bago kayo umalis, please don't forget to subscribe our YouTube channel. At kami ang FRANULY Love Team, nagsasabing dapat love lang!
Nailad na sa kadudo.